What's up mga tol? For today's video, i-share ko sa inyo kung paano magkaroon at malakas na stable internet connection gamit lang ang secret code dito sa ating mobile phone. So mga tol, bago tayo patuloy sa ating video ngayon, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakiclick naman po ako ng like button dyan sa ibaba. Click mo na din ang subscribe button at notification bell para ma-update kita sa aking susunod na video. So dito mga tol, yung tricks na i-share ko sa inyo is gagamit po tayo ng secret code. Alam naman natin mga tol, basta mobile data yung ating gamit, hindi talaga tayo makakakuha ng stable internet connection, lalong-lalo na kapag palipat-lipat tayo ng lugar. Dito mga tol, makikita niyo yung ating signal is naka 1 bar lang siya. Dito sim card po yung gamit natin. So paano nga ba yung gagawin natin dito mga tol para magkaroon tayo ng stable internet connection? So ngayon simple lang. Punta lang kayo dito sa ating dialer. Tol, i-type nyo lang asterisk ay number, asterisk ay number, 36466 33 number asterisk number asterisk. Dito mga tol, makikita ninyo, nakapasok na tayo sa engineer mode. Ngayon, ang hanapin nyo lang dito mga tol is i-click nyo lang itong band mode. So pagka-open sa band mode mga tol, merong sim 1 at sim 2 dyan. So ngayon, ang gagawin nyo lang, piliin nyo lang po yung sim card na gamit niyo sa inyong mobile data. Halimbawa, sim 1 yung gamit ninyo, which is dito sim card yung sa atin. So i-select nyo lang yung sim 1. Tapos dito mga tol, scroll down lang kayo. Makikita nyo po dito yung band mode at yung LTE mode. Dito mga tol, nakacheck po yung mga band na applicable sa area natin. Pero merong specific band dito mga tol na kung saan malakas po sa ating area ngayon. Halimbawa mga tol, piliin natin si band 1. So ngayon, ang gagawin nyo lang, i-uncheck nyo lang siya mga tol. Yung ibang nakacheck, ayan, uncheck nyo lang siya. So kapag wala nang nakacheck mga tol na ibang band, nakacheck ng remaining na lang dito is si band 1. So ngayon, ang gagawin nyo lang is iset. Ayan mga tol, magre-reset po yung ating signal ng ating dito sim card. So wait lang natin na bumalik. Ayun mga tol, bumalik na siya. So ngayon, ang gagawin lang natin mga tol, para ma-check natin kung malakas ba yung band natin napili dito gamit yung band mode, gamit yung code sa engineering mode, close nyo lang yan, tapos open nyo lang yung speed test. So dito sa speed test mga tol, makikita ninyo, dito sim card, tapos click ko lang yung go. Ayan mga tol, makikita ninyo, meron tayong 11 Mbps mga tol. Ayan, yung ping natin 37, tapos yung jitter 9 ms. So umabot pa siya ng Ayan, 15 Mbps. So ibig sabihin, mga tol, malakas yung ating nakuhang signal kahit na 1 bar lang po yung kanyang signal ng ating band 1. So not bad yan, mga tol, kapag nag-play tayo ng mga movies or mga videos, makakapag-play pa din tayo. Ayan, mga tol, yung upload Mbps naman natin nakuha, mga tol, is nasa 4.98. Ganun lang kaganda, mga tol, or ang gagawin ninyo. So ngayon, kapag hindi pa kayo satisfied sa nakuha ninyong speed, balik tayo doon sa engineer mode. Tapos dito, mga tol, halimbawa, i-select naman natin yung band 3. So hindi lahat ng band is gumagana, mga tol. So ngayon, kapag band 3 naman, set nyo lang, magre-reset ulit yung ating signal ng ating mobile phone. So dito, mga tol, makikita ninyo, yung band 3 is hindi siya nag-signal. So ibig sabihin, mga tol, hindi aabot dito yung band 3 sa ating location. So ngayon, hanapin nyo lang, is try nyo lang yung ibang band. So try natin yung band 28. Kapag applicable ba siya. Ayan. Ayan, mga tol, succeed. Nakikita ninyo, nagkaroon ng signal, mga tol. So ibig sabihin sa location natin, band 1 and band 3 po, band 28 yung gumagana. Si band 3 hindi. So ngayon, speed test tayo ulit, mga tol, kung mas mataas ba yung ating makukuhang Mbps compare sa band 1. So ayan, mga tol, connected na. Wait lang natin mag-connect yung server natin. Ayan, mga tol. So, go. So mas mahina siya, mga tol, compare sa band 1 yung band 28. So ibig sabihin, dito sa location natin, kahit na nasa sulok tayo, is maganda pa rin talaga kapag gumamit tayo ng mga code, mga tol, secret code, para ma-access natin yung engineer mode para makapag-change tayo ng mga band. Yung downside lang nito, mga tol, kapag nag-change tayo ng mga bands, is pwede po tayong hindi makapag-call, hindi maka-access ng call kapag nag-select lang tayo ng specific na band. Pero ang kagandahan lang, kapag gusto natin ng mataas na internet connection, syempre pipili po tayo ng mas magandang band. Makikita ninyo, mababa po yung download, mababa din yung upload. Mas maganda talaga yung band 1. So ngayon, siyempre, ang siselect natin, mga tol, is yung band 1. So uncheck lang natin yan. Tapos, select lang natin yung band 1 kasi mas mataas siya dito sa ating location, mga tol. So, ganun lang ang gagawin nyo, mga tol, para ma-access po dito yung mga band mode dito sa engineering mode gamit yung code, mga tol, na i-share ko sa inyo kanina. So mga tol, kung nakatulong man yung video natin ngayon, comment down below, mga tol, kung gumana din ba sa mga mobile phone ninyo. At syempre, huwag niyo kalimutang mag-share sa ating video at mag-subscribe na din kayo para ma-update ko kayo sa aking susunod na video. So yan lamang, mga tol. God bless po sa ating lahat.